Ito ang mangyari sa oath-taking mo. Sasabihin ko sa iyo kung anong possible na mangyari sa oath-taking mo at kung ano ang gagawin mo bago hanggang sa matapos ang iyong oath-taking. Sa pinakamabilis na paraan na magagawa ko at bago matapos ang video, bibigyan kita ng tip na hindi mo pagsisisihan. Umpisa natin sa damit. Ang susutin mo damit ay yung komportable ka at saka decente. Papakita kita ng picture ng mga kasama ko na kung ano yung mga suot nila nung nag-oath kami para meron ka idea. Screenshot mo na lang. Ito naman yung suot ko. Ang sunod dyan ay yung oath form mo. Merong pipilapan dyan.
Dito yung lagda. Perma mo. May I D din dito pero di ko na nilagyan yan. Dito naman ay ngayong ika yung date ng, dito naman ay buwan ng ating Panginoon, yun yung taon. Sa, ito naman yung place o yung venue. Makikita mo yun dito sa taas. Dito naman sa baba, perma mo lang.
Pag nandun ka na sa venue, kailangan maibigay mo yung oath form mo. Meron doon naghihintay na uh, magko-collect ng mga oath form. Kailangan maibigay mo yun doon. Meron doon mga letters from A to Z. Pipila ka kung base sa iyong apelyido para maibigay mo yung oath form mo. For example, ako Dmetri, pipila ako sa letter D. Uh, bibigay ko dun sa um, nangongolect dun sa letter D yung aking oath form. Then after nun, papasok ko na sa entrance. Meron dong naghihintay ulit para i-collect naman yung ticket. Ganito. Yan. Para i-collect yung ticket. Then, may kukunin lang sila dito. Tapos ibabalik na rin agad sa inyo. Then, bibigyan kayo ng ganito. Itong program. Tsaka yung... Ano ba yun? Tsaka ganito. Ay, supply. Tsaka ganito. Yan. Then after nun, papasok na kayo sa loob. May pipili na kayo ng bangko. Magka, magkaibang bangko ng mag-oath, tsaka dun sa kasama mo, sa companion mo. Ang pinaka-best na bangko para sa akin dito sa unahan. Kasi pag sa gitna, medyo mainit. Pag sa likod naman ay parang hindi mo na ganong feel yung pag-oath mo. Pag gusto mo makita lahat, para sa tayo ng venue, doon ko sa may parting itaas, sa may parting itaas ng na upuan para makita mo lahat. Meron din dong monitor kung gusto mo makita palagi sa camera, mas maganda talaga sa unahan, palagi kang makita doon. Yung parang ganito. Then after nun, para kapili ka ng bangko, meron nagpipicture doon. one hundred ang bayad, makukuha mo, makukuha mo din agad after ng program. Meron sila doon sinasabitan na parang sampayan. After ng program, ay hanapin mo lang doon kung alin yung picture mo, higitin mo na lang. Then pag nagsimula na yung program, dire-diretso na lang yun. At kapag nag-oath ka na, ito na. Kapag nag-oath ka na, i-video mo ang sarili mo habang nag-oath ka, habang nanunumpa ka. Para meron kang remembrance, meron kang mababalik-balikan. Kasi ako hindi ko na hindi ako nakapag-video sa sarili ko na nag-oath ako, kaya nakakapanghinayang. Kaya sinasabi ko sa'yo. Then after mong mag manumpa, ay yung pin mo, ay yung ito, Ito ay ipapapina sa inyo sa damit nyo, sa suot nyo. At pwede nyo nang gamitin yung L P T sa top, sa hulihan ng inyong pangalan. Then after nun, pagkatapos ng program, um, picture na. Kung papayagan kayo, ilang minutong picture kasama yung kung mga magulang mo, kaibigan mo, barkada mo. Then after nun, exit na. Kung may natutunan ka, please subscribe. Kung may tanong ka, sulat mo dyan sa baba, clarification. At kung meron ka pang ibang gustong malaman, ako si Dmetri. Hanggang sa muli.